Arr! Bakit ang daming gumagamit ng Khaleed ngayon? Kada laro ko ay hindi siya nawawala. Kaya naman ako na gumagawa ng paraan para mawala si Khaleed. Pinapalaho ko siya sa pamamagitan ng kamao ni Tito Badang. <laughs> Pero nitong sumunod na laro, masyado nang malakas si Tito Badang sa mundo ng mga tao. Kaya naman pinasok ko muna si Gatotkaca dito sa mundo ng mga tao. Tignan nyo nga naman, may Khaleed pa rin sa kalaban. Pero wala na akong pake dyan. Hetong si Gatotkaca, meta daw to ngayong season. Kaya naman sinubukan ko siyang ipasok sa digmaan. Ano kaya ang magiging resulta ng laban na to? Magagatot ka ba? O ikaw ang magpapagatot ngayon? Teka, bago nyo simulan to, pindutin nyo muna yung follow. Tignan nyo magpa-following yan. <laughs> Simulan na ang gatutan! Nice one. To, galit tayo. Cook, cook. Rayko, Rayko, G G yata ako. O, diba? Cook. Oh. Tuk, tuk, tuk. Ate, sanib mo te. Tuk, tuk. O, diba? Nasa taas yung yin ah. Nasa amin, nasa amin. Akin na, akin na, akin na. Uy, uy, dire-diretso. Nice one, good decision making. Ta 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 ta. Shink, shink. Puk, nabatukan ko. Galing pala ako magatot, ba't di ko ginagamit to? Puk, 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 tuk. Joke lang. Opya! Pong! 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 <laughs> Pag! Puk! Puk! Eh, teka lang. Batok-batukan ko lang tate, oh. Oh, di ba? Hmm. Hmm, malakas ako, te. Kamatakot, te. Oh, di ba? Aray ko, aray ko. Puk! Puk! Maniac, te. Shink! Maniac, ate! Nag-maniac yung Angela. Ano kaya yun? To. Okay.
Mm. Mm.
Double kill. Triple kill.
Oo, oo, oo. Okay. Niyo ba? Niyo ba? Oo, oo. Okay, okay, okay na.
Double kill.
Oh. Oy, oy, oy. Ok. <laughs> Rawr! Okay din naman pala si Gatot. Magaan gamitin talaga, makakabuhat ka ng kasama. Nice game sa kalaban. Wawawi. Maraming salamat sa panonood. Mahal ko kayo. <laughs>